Nakahiga at mistulang pagod na nang datnan ng mga pulis at kawani ng Bureau of Fire Protection Anda ang lalaking ito pasado alas 7 ng gabi, Martes, November 18. Ang lalaki umakyat sa steel truss ng Anda Bridge na mayroong taas na 6 na metro.
Pinuntahan po namin para ano po na i-rescue kasi baka tumalon or mahulog siya doon sa bridge, eh, nakainom pa daw.
Ang mga rescuers naging kalmado sa pag-rescue, lalo pa't kumapit ang lalaki sa linya ng kuryente.
Nakatawa pa siya eh.
Ayon sa BFP Anda, lasing daw ang lalaki at mayroon itong problema sa pamilya.
Sa sinabi po ng mga relatives niya na nakausap po namin, may problema daw po siyang dinadala sa asawa. Naghiwalay po yata, nagka-problema sila. Walang masyadong negotiation kasi parang napagod sa pag-akyat and ang kwan lang po namin, dahil nakahawak po siya sa wire ng kuryente, hinintay lang po namin, tinimingan po namin na maalis yung pagkakahawak niya.
Matapos ang halos isang oras na rescue operation, ligtas na naibaba ang lalaki at sumasailalim na sa kaukulang intervention.
Nakatawa pa siya eh.
Ayon sa isang eksperto, sa mga ganitong sitwasyon daw, kailangan na maging kalmado.
Mainam as a responder na kalmadong kausapin. After kausapin, huwag iwanan. Oo, hanggat hindi mai-turn over sa health facility or any authority na mag-rescue. Then, kailangan na i-endorse ng maayos sa hospital para matignan, no? Matignan ng maigi. Oo, matignan ng maigi yung kondisyon niya.
Mahalaga rin daw ang partisipasyon ng pamilya para maibigay ang nararapat na tulong na kinakailangan ng mga mayroong pinagdadaanan sa mental health.
I-identify natin kung ano yung mga triggers, no? And para mas matulungan din yung client na makapag-cope ng maayos, no? Makapag-cope, then kung assess din natin kung before na nangyari yon, may mga iba pang incident or symptoms ng sakit para at least maagapan natin. Kindness and compassion, no? Yun ang kailangan natin ngayon. Kindness and compassion in action and in words.
Para sa mga nais magpakonsulta o humingi ng tulong sa usapin sa mental health, maaaring tumawag sa mga sumusunod na hotline. Jose Robert Inventor, RNG News.